Tinulungan nila ang mga mahihirap na bansa, especially sa Africa at Asia. Pero lumalabas, hindi pala pagtulong yun. Death trap pala yun. Yung mga, yun nga, binanggit ko kanina. Panggogoyo pala yun. Nangunguna na dyan ang Pakistan, Angola, Sri Lanka, Bangladesh, Laos, at marami pang iba. Like I said, top 20 lang yan. So more than 20 ang mga bansang ginugoyo na nila. Yun ang nangyari. So yun nga, yung mga bansa nagkandalubog-lubog lang sa utang sa China, pero hindi naman nag-improve ang buhay nila. Kasi yung mga Chinese investors, mga Chinese din ang kinukuha nilang mga employee. Di bang galawan yan? Ganyan kung gumalaw ang mga Chinese, inuuna nila kapwa Tsekwa. Di ba ganyan na ganyan nga yung nangyari sa Pogo, di ba? Nag-invest sila ng Pogo dito. Pero sa dami ng mga empleyado nila, ilang daan lang ang Pinoy, samantalang libo.